Pinoy kapalaran, Pinoy kapalaran, oh, Pinoy kapalaran.
Ang gabi ay hindi lamang oras ng pahinga. Madalas, ito rin ang entablado ng ating subconscious, kung saan ang ating mga pinakatatagong damdamin ay nagiging pelikula, ang ating mga panaginip. At may isang panaginip na halos lahat tayo ay naranasan na o natatakot maranasan. Ang panaginip na nalulunod ka. Ang pakiramdam ng bigat, ang kawalan ng hangin, ang desperasyon na umahon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng bangungot na ito? Ito ba ay simpleng babala o isang malalim na mensahe mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao? Tuklasin natin ang mga posibleng kahulugan ng panaginip na nalulunod. Sa mundo ng dream interpretation, ang tubig ay malalim na simbolo ng ating emosyon at subconscious. Kung ang tubig ay kalmado at malinaw, karaniwan itong nagpapahiwatig ng kapayapaan. Ngunit kung ito ay madilim, maalon, o bumabalot sa iyo, iyon na ang senyales. Ang panaginip na nalulunod ka ay madalas nangangahulugan na ikaw ay nalulunod sa totoong buhay. Overwhelmed, sobra ka bang nabibigatan sa dami ng trabaho, problema sa pamilya o pinansyal na obligasyon? Nararamdaman mo ba na wala nang nangyayari at ang mga sitwasyon sa paligid mo ang kumokontrol sa iyong buhay? Ang iyong paghingal sa panaginip ay ang iyong tunay na paghingal mula sa stress. Mga pinipigilang emosyon. Maaari ring sumasagisag ito sa mga matitinding emosyon, kalungkutan, galit, o kabalisa na matagal mo nang pilit na sinasara at pinipigil hanggang sa bumalik sila at tuluyan kang balutin. Mahalagang tandaan kung saan ka nalulunod dahil nagbabago ang mensahe nito. Nalulunod sa dagat o ilog. Ang dagat ay kumakatawan sa lawak ng iyong buhay at mga hamon na hindi mo kayang kontrolin. Maaaring ito ay tungkol sa malaking pagbabago o malalaking takot sa hinaharap. Nalulunod sa swimming pool o bathtub. Ang mga ito ay man-made o gawa ng tao. Ang ibig sabihin, ang problema ay ikaw mismo ang gumawa o nasa kontrol mo sana na iwasan. Ito ay maaaring tungkol sa self-sabotage o mga issue na internal o nasa loob mo lamang.
Kung may nagligtas sa'yo, ito ay isang positibong senyales. Kahit gaano kabigat ang problema, may support system ka o may part sa sarili mo na handang lumaban at iligtas ka. Ang pag-asa ay nasa abot ng kamay. Kung ikaw ay nasawi sa pagkalunod, bagamat nakakatakot, hindi ito nangangahulugang kamatayan. Ito ay simbolo ng ganap na pagbabago o katapusan ng isang lumang bahagi ng buhay. Maaaring kailangan mo ng bitawan ng isang nakasanayan, isang relasyon, o isang trabaho upang makahingang muli at magsimulang bago. Kaya't kung napanaginipan mong nalulunod ka, huwag kang matakot. Handa yan. Ito ay mensahe ng iyong subconscious. Isang malinaw na paalala. Kailangan mong huminga. Kailangan mong magpahinga. Mayroon kang pinagdadaanan na hindi mo na kayang dalhin ng mag-isa. Anong dapat mong gawin? Una, mag-recharge. Maglaan ng oras para sa self-care. Kung nalulunod ka sa dami ng trabaho, mag-schedule ng pahinga. Humingi ng tulong, katulad ng pagtawag mo ng saklaw sa panaginip, huwag kang matakot lumapit sa pamilya, kaibigan o profesional kung kailangan mo ng gabay. Harapin ang iyong mga emosyon. Huwag mo nang pigilan ang iyong mga emosyon. Hayaan mo silang lumabas. Ang pag-iyak o pag-uusap ay magpapagaan sa iyong pakiramdam. Tandaan, ang panaginip na nalulunod ay hindi tungkol sa pagtatapos, kundi tungkol sa pagsisimula ng pag-ahon. Ikaw ang may hawak ng iyong paghinga, at ikaw ang may kakayahang umahon sa ibabaw, huminga ng malalim, at magpatuloy sa buhay na mas lakas. Yan ang ilang posibleng kahulugan ng panaginip na nalulunod. Ikaw, anong panaginip na nalulunod ang hindi mo malilimutan? Ibahagi ang iyong panaginip at interpretasyon sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang nakakaenganyong pagtalakay sa mundo ng mga panaginip. Kita-kits muli!